Hi guys, time check. 3:38 na ng madaling araw. So ayan, bali kaka-uwi ko lang actually galing sa work. Ayan, tapos pagdating ko kanina, nag-shower ako. Mas masarap din mag-rest mamaya pagka, yun, pag bagong shower ka. Bali, dumating pala ako sa house kanina around mga 3:20, ganun. Ayan. And so bali, medyo hinihina ko lang yung boses ko dahil tulog kasi silang lahat. Kaya medyo hinihina ko lang yung boses ko. So, ayun, bali, medyo maya-maya pa siguro makakatulog niyan kasi nga hindi agad ako nakakatulog pagka galing ako sa work, pag uwi ko. So, mga 5 o'clock pa ako, 5:30 minsan nakakatulog, minsan 6 o'clock ganun ako nakakatulog. Bali guys nga pala, kwento ko nga pala yung kahapon na ginawa namin. So kahapon kasi nag-car hunting kami. Kasi nga nagpa-plan ako na kumuha ng sasakyan. Pero ano lang naman, used car lang naman yung bibilin ko. So kailangan ko lang kasing gamitin papunta sa work. Yan. Diba nga yung sasakyan ko, bali na ngayon nasa body shop siya. So ginagawa siya. Tapos yung ginagamit ko ngayon is rental car. Plano ko na rin kasing i-dispose yung ibenta yung sasakyan na yon, yung luma ko. So plano ko na ibenta ko na lang. Tapos yung mapagbebentahan ko, dagdagan ko na lang siguro. Tapos tsaka ako bibili na, kukuha ng iba. Tapos yun nga guys, bali kahapon, papakita ko rin sa inyo yung video, yung mga tiningnan namin sasakyan. Kasi yung sasakyan na unang tiningnan namin.
The SUV, that's why.
Oh, okay.
CC.
No, I mean there's a second page on that Carfax, right? The report.
Okay, that why I'm fine. I
Oh, okay.
So ayan guys, yung 2017 Lexus IS 300. So ayan. So ang asking niya actually is around 21,000. Tapos tinry ko siyang tawaran. Sabi ko kaya kung pwede, okay lang ba na 18,000. Kaya lang sabi niya 19,000 daw yung last niya. So, ngayon pinuntahan namin siya kahapon. Mukha naman siyang okay. Actually, mukha siyang okay sa picture. Kaya lang nung makita ko siya na actual, may mga konting gasgas siya. Tapos, yung tires niya, sobrang nipis na rin. Siguro mga 50% na lang, 60% na lang yung tread nung sasakyan. Ayun, tapos nung pangalawa, tinanong ko sa kanya kung meron siyang Carfax report. Yun, pinakita naman niya sa akin, kaya lang yung first page lang. Sinabi naman niya doon na meron siyang claim sa insurance. Sabi niya minor lang daw yung accident. Kaya lang, nung hinihingi ko yung second page para malaman ko sana kung ano yung mga naging claims niya. Kaya lang wala siyang maipakita, sabi niya, hahanapin pa daw niya. So parang medyo nagduda ako kasi nga parang mayroon siyang itinatago. Meron siyang tinatago na about ng sasakyan. Hindi kasi ako sure kung yung sasakyan ay may lien or rebuilt ba siya or meron siya, malaki yung naging claims niya sa insurance. So ayun, pagka kasi ganun, medyo mababa yung value, lalo pagka yung rebuilt yung sasakyan. Mababa na yung value nun, tapos mataas din yung magiging insurance mo. Pero maganda yung sasakyan actually. Kahit gusto ko siya yung Lexus, yung IS300 kasi nga kompleto na siya. Fully loaded siya, yung F-Sport. So ito naman pala guys yung pangalawang sasakyan na tiningnan namin.
Turn right.
Ito yun. Yung van. Yun yun. Tingnan natin.
So yan nga guys yung second vehicle na tiningnan namin. Nasa dealership naman siya. Yun ito yung 2015 Toyota Sienna. Yan, kasi gusto ino-consider ko rin actually yung van, minivan. Kasi nga okay siya for family, lalo pag nagta-travel kasi mahilig din kami mag-travel minsan. Yun. Tapos kasi marami kang mailalagay, tsaka medyo komportable yung mga sasakay. Kaya kino-consider ko rin kumuha ng minivan. Okay naman siya nung nasa picture actually, ganun din. Same din nung una. Maganda siya sa pictures, kahit may video pa nga actually. Sobrang kinis niya.
Tapos, though mataas yung mileage, tapos mura lang siya actually, nasa 15, actually 17,000 yung asking niya. Pero tinry kong i-negotiate. Ano, sabi niya, okay lang daw na kung pwede yung bigay niya na mas mababa. Sabi ko mga 15,000. So, pumayag naman siya. Kaya lang, nung pagpunta namin doon sa dealership, sa Park Mazda. So, yun, yung sasakyan, iba yung pag nakita ko siya, nung nakita ko siya ng personal, iba yung naiba siya nung nasa picture o yung sa video. Kasi pagdating ko doon, may akong nakitang cosmetic problem doon sa may ano, parang yung paint niya, ewan ko lang, parang tinakpan lang ng something na ano, parang pininturahan lang ng color white. Ganun. Halatang halata siya. Tapos, yung side mirror niya sa passenger side is meron siyang tape na color black. Kaya siguro hindi ko rin na-notice dun na sa picture. Kasi nga color black yung tape niya, parang mayroon siyang sira, may crack siya. Hindi na rin ako nagka-interest dun sa sasakyan dahil nga hindi naman na magbabayad ako, okay lang sana kahit mataas yung mileage niya. Kaya lang yung itsura niya kasi medyo ano na siya, parang hindi sulit yung babayad ko doon. Kasi kailangan, yung 15,000 siya, kailangan ko rin magbayad ng GST. Tapos, parang meron pa atang admin fee or something. Parang aabot din ng 17,000. So, parang hindi worth it. Tapos pala guys, ito yung pangatlong sasakyan na tiningnan namin kahapon. Dito lang, malapit lang din sa amin. Ito nung pauwi na kami. Tapos yun, dumiretso kami doon sa yung pinakahuling ano namin na titignan sasakyan, yung nasa Go Nissan naman. Dito lang, malapit lang sa amin. Sa may south lang siya. Sa may bandang Ellerslie. So ito yung video pala ng sasakyan.
Turn left.
Silipin natin yung isang ano.
We're here. Transitions.
Yung puti. Nissan Armada mismo. Nasaan yun? 100,000. Meron sila rito ano, yung Honda. Honda Civic. Ayun. Ito. Yung red. Silipin natin. So, ito yung isang tinitignan namin.
Mercedes. Ito may Honda rin dito isa. Ito ata, ewan ko kung parang manual ata ito. Ito Lexus oh. RC. Dalawa yung Lexus nila. Walang mahal. Nasa 20, ano to eh, 28 yung Lexus na black. Ba yun? Yung parang sa akin dati, yun, no? Oo nga, no? May Evo sila. Ngayon yung sa akin dati. Parang ganyan yung sa akin dati. Yung binenta ko. Lancer Evo. Hindi ko nakita saan. Bago siguro to. Ganda. So, yun nga guys. Ito yung 2017 na Honda Civic Coupe. So, bali 2 door lang siya. Yun, ang nagustuhan ko doon, actually meron siyang Honda Sensing, yung lane assist, meron siyang adaptive cruise control, tapos meron din blind spot, gano'n. Yung mga safety features kasi na hinahanap ko din sa sasakyan. Though yung budget ko hindi naman talaga, ano, parang bonus na lang kung may makita kang ganun. So yung price kasi niya is okay. Nasa around almost 18,000. So may kakilala naman ako actually doon na agent doon. So pwede ko naman siyang kausapin, tapos i-negotiate. Kaya lang, ito nga yung nangyari. Nung pagdating namin doon, pagtingin ko ng sasakyan ng personal, so meron din siyang may mga problem, may parang cosmetic problem din siya. May mga paint siya na natuklap na doon sa may bandang front bumper, which is maaaring maging cause siya ng rust. Yung paint, yung mga paint na natuklap na yon. Tapos yung isang tire niya is flat. So parang ano na rin, palitin na rin. So kung bibili ako ng tires ng set, mga nasa ano din yun, nasa siguro more than 1,000 din yun. Tapos yung rims niya, parang hindi siya yung talagang ano, parang aftermarket na lang yung rims niya. So kaya lang hindi maganda, hindi ko siya nagustuhan.
So ayun, in short, wala kami nakitang mga sasakyan kahapon. So ayun, until now, nagtitingin-tingin pa rin ako sa marketplace. May mga na-contact din ako actually. So sa Monday, meron din akong pupuntahan. Meron akong tinitingnan na WRX, na 2018 na Subaru WRX. So ayun, medyo gusto ko siya kasi medyo sporty yung look niya. So okay naman siya medyo okay naman yung nagkasundo naman kami sa presyo. Tapos nakita ko din Carfax niya, pero ititingnan ko pa kung magkakasundo kami or wala siyang problema. So i-check ko din yung engine niya kung wala siyang problema. Pero sabi niya dun sa base naman sa kwento niya is mukha namang okay yung sasakyan. So pero gusto ko rin makita ng personal para ma-check kung wala ba talagang problema yung sasakyan. Tingin-tingin lang muna ako guys na kung anong magandang movie dito sa Netflix. Palabas na. Actually, isa sa mga inaabangan ko dito sa Netflix eh. Ano pala siya, akala ko movie. Bali, TV series pala siya. So, hindi pala siya movie. So, ang title pala is Last Samurai Standing. So, ayan guys. Mahilig kasi ako guys sa ano, mga samurai. Ayan, mga ninjas, ganon. Siguro epekto rin na ano, dahil nga nag-training kasi ako dati ng karate do. Yan, dati. So yun, umabot naman ako sa black belt. Pero before nun, taekwondo talaga ako originally. So black belt din ako ng taekwondo. So nung nasa Middle East ako, yun, sa Bali, yun, nagtuturo ako, yun ang parang pinaka-sideline ko, nagtuturo ako dati ng taekwondo ron. Yun. Kaya medyo nahilig din ako sa ano, sa mga ganitong movie, sa mga games yan po, yung mga games ko karamihan ganon. So yun, puro samurai, ano, ninja, ganon. Yan, epekto siguro ng ano, hilig ko din sa martial arts, ganon. So yun kasi yung parang naging sports ko talaga. So yun guys, bali medyo late na rin. Siguro paakyat na ako sa taas, tapos papahinga na ako. So bukas siguro gising ako mga, or mamaya pala. So gigising ako siguro mga around 11 or 11:30, ganun. Yan.